May limang anak ang veteran actress Janice de Belen at ipinagmamalaki niyang pinalaki ang mga ito bilang solo parent. Kilalanin ang limang mahuhusay na anak ni Janice de Belen. The Philippines Showbiz List presents Mga Anak ni Janice de Belen, Sino-Sino Sila? Luigi Muhlach. Si Luigi, o kilala sa tawag na Iggy Boy, ay pinanganak noong April 21, 1987. Siya ang panganay na anak ni Janice mula sa dating karelasyon na si Aga Muhlach. Si Luigi ay isang chef na nakakuha ng katanyagan bilang lead chef at restaurateur sa maraming sikat na dining destination tulad ng B Hotel at Bellevue Hotel sa Manila. Natapos niya ang kanyang pag-aaral sa Culinary Arts sa American Hospitality Academy at sa Restaurant Management sa Enderun Colleges. Kumuha rin siya ng crash course sa baking desserts sa Cafe Isabel sa San Juan kung saan nag-aral din ng pagluluto ang kanyang ina. Hindi nakakagulat na natagpuan ni Luigi ang kanyang hilig sa pagluluto dahil sa bukod mahilig kumain, ang kanyang inang si Janice ay mahilig din magluto. Noong una siyang binigyan ng proyekto ng Del Monte Kitchenomics, nakakuha si Luigi ng ilang payo mula kay Janice na nag-host ng cooking and talk show sa Net25 na Spoon. Kung gaano kabukas palad si Janice sa pagbibigay sa kanya ng mga tip sa pag-host, sinabi ni Luigi na hindi kailanman ibinabahagi ng kanyang nanay ang kanyang mga recipe sa kanya. Nananatili siyang tagahanga ng husay sa kusina ng ina at ang paborito niyang ulam nito ay ang white adobo. Katunayan, hanggang ngayon, nagtataka si Luigi kung paano niluluto ng ina ang ulam. Noong 2018, ang chef turned restaurateur na si Luigi ay nagbukas ng kanyang pinakamalaking venture, isang bar resto sa Makati naghahain ng spruce up classic Filipino classics at comfort food. Bukod sa kanyang restaurant, sa parehong taon, isa ring brand ambassador si Luigi para sa SM Men Plus Size. Maliban dito, ay lumabas din si Luigi sa ilang mga palabas ng kanyang ina at dumalo sa premiere night ng mga pelikula ng kanyang ama. Naalala niya kung paano siya nag-aalangan na pumasok sa showbiz noong bata pa siya. Minsan man niyang sinabi na gusto niyang matulad sa kanyang ama, ang ibig niyang sabihin ay nais niyang kopyahin ang pagpapakumbaba at simpatya nito sa iba. Naniniwala din si Luigi na wala siyang gagawin na makakapantay sa mga nagawa ng kanyang mga magulang at lalong hindi siya nakikipagkompetensya sa kanila. Hindi man sinundan ang yapak ng kanyang celebrity parents, nakakita si Luigi ng paraan sa social media bilang content creator sa YouTube kasama ang kanyang pamilya. Ilang taon na din siyang happily married kay Patty Muhlach at nabiyayaan sila ng apat na anak na sina Alejandro, Adriana, Anya at Ariela. Noong June 2020, tinalikuran ni Luigi at ng kanilang pamilya ang buhay lungsod upang mamuhay sa probinsya sa Tagaytay. Kaila Estrada. Si Kaila ay pinanganak noong March 16, 1996 at pangatlo sa apat na magkakapatid. Nakamit niya ang kanyang Arts Management degree noong 2017 sa De La Salle College of St. Benilde. Maliban sa paghahasa ng kanyang kakayahan sa pag-arte, sinisigurado niya na mapanatiling fit ang kanyang sarili. Sa katunayan, ang pag-workout ay isa sa mga stress reliever niya, partikular na ang Muay Thai na itinuturing niyang libangan. Si Kaila ay proud fur parent at isa rin siyang beach person.
Ang tabing dagat ay naging bahagi sa pagtakas niya sa kanyang hectic schedule ngayon. Ito ay palaging isa sa kanyang mga pinupuntahan kasama ang kanyang pamilya. Bukod sa pag-arte at pag-iehersisyo, hilig din ni Kaila ang pagluluto, lalo na ang kahit anong pasta. Sa kanyang panayam noon, ibinahagi niya na isa sa kanyang mga pangarap ang magkaroon ng isang restaurant o cafe. Samantala, matapos makompleto ang kanyang college education, ay ipinasok niya ang pagmumodelo na nauna niyang minahal. Kasunod nito ay napagdesisyonan ni Kaila na palawakin pa ang kanyang kakayahan at lumabas sa kanyang comfort zone na pasukin ang showbiz. Una siyang sumabak sa pag-arte sa seryeng Viral Scandal. Aminado si Kaila na nung una ay naroon ang kaba, lalo na sa mga matitindi at bigating eksena. Ngunit hindi siya natakot na makipagsabayan sa kanyang mga katrabaho. Katunayan, marami ang pumuri sa husay na kanyang pinamalas na dahilan sa sunod-sunod na proyektong ipinagkatiwala sa kanya. Naitawid niya ng walang palya ang bawat karakter na kanyang ginagampanan. Ilan lamang sa markado niyang pagganap ay sa hit seryeng Linlang at Can't Buy Me Love. Nakatakda rin siyang makilahok sa upcoming comedy drama film na Fruitcake. Sa pag-asang mapalawak pa ang kanyang saklaw bilang aktres, ibinahagi ni Kaila sa isang panayam na gusto niyang mas lalo pang pag-aralan ng mga proyektong may genre na action thriller. Noong February 19, 2024, ay pinirmahan ni Kaila kanyang kauna-unahang kontrata sa ABS-CBN na minarkahan ng isang milestone event sa kanyang karera. Sa gitna ng patuloy na pagsulpot ng mga bagong artista, sinisigurado ni Kaila na gagawa siya ng sariling marka sa showbiz maliban sa pagiging anak ng mga veteranong bituin. Inah de Belen. Si Inah de Belen ay pinanganak noong January 23, 1992. Bago sumunod sa yapak ng kanyang mga magulang, sinubukan ni Inah ang kanyang kakayahan sa pagiging isang makeup artist. Siya ay nagtatrabaho noon sa ilalim ng pangangasiwa ni Jing Moniz, kilalang celebrity makeup stylist at may-ari ng Jing Moniz Salon. Inamin din niya ang paggawa ng kanyang sariling makeup para sa ilang mga kaganapan sa media. Opisyal na sumali si Inah sa showbiz noong 2014 sa pamamagitan ng talent management arm ng ABS-CBN na Star Magic. Pinili niyang gamitin ang apelyido ng ina bilang kanyang showbiz screen name para parangalan ang mga kontribusyon nito sa entertainment industry. Alam niya na naiintindihan ng kanyang ama ang desisyon sa pagpapalit ng pangalan. Lumabas si Inah sa ilang episodes ng MMK, Ipaglaban Mo at Once Upon a Time. Naging bahagi rin siya ng box office hit movie ng Kathniel na Crazy Beautiful You. Ang kanyang unang lead role ay para sa Wattpad Presents ng TV5 na The Nerdy Girl Turns into a Hottie Chick. Pumirma si Inah ng exclusive contract sa GMA Artist Center noong 2016 kung saan ay bumida siya sa iba't ibang kapuso shows tulad ng Oh My Mama at Encantadia. Taong 2023, gumawa si Inah at ang kanyang real and real-life leading man na si Jake Vargas ng pelikula na pinamagatang Sentimo. Mariing pinabulaanan naman ni Inah ang matagal ng chismis na nabuntis daw siya. Anya, kung mabuntis man siya, ay malalaman at malalaman din ng mga tao.
Moira Estrada. Si Moira Estrada ay pinanganak noong 1993. Ipinahayag niya ang kanyang pagkamalikhain sa pamamagitan ng social media content. May corporate job si Moira na mas gusto niya dahil wala ito sa limelight. Pinili niya na hindi tahakin ang landas ng kanyang mga magulang at nananatiling isang pribadong mamamayan. Kumpara kay Kaila at sa kanyang mga kapatid, mas mahiyain siya pagdating sa publiko. Gusto rin niyang umalis sa anino ng kanyang celebrity parents, kaya't kumuha siya ng maraming iba't ibang trabaho na hindi konektado sa showbiz. 8 taong gulang lamang si Moira nang maghiwalay ang mga magulang at natatandaan niya na gumugugol sila ng maraming oras sa kanilang mga lolo't lola, tiyahin at mga pinsan. Sa pagbabalik tanaw sa nakaraan ni Moira, hindi makontrol ang mga bagay na nangyari, na ang pagtanggap at pagpapatawad ay nakatulong sa kanya na sumulong. Idinagdag niya na ang mabuting komunikasyon ay nakatulong sa pagpapanumbalik ng relasyon nila sa kanilang ama. Yuan Estrada. Ang bunsong anak at uniko iho nina Janice at John na si Yuan Estrada na isang artista, DJ at producer ay isinilang noong 1998. Nagtapos siya sa De La Salle Santiago Zobel High School sa Muntinlupa City. Sa pagkakaroon ng napakarilag at magagandang magulang, hindi nakakagulat na si Yuan ay lumaki din bilang isang napakagandang lalaki. Kung balak din niyang pasukin ang showbiz, tiyak na bibigyan niya ang kanyang mga magulang ng di maubos-ubos na pera dahil siya ay tila umiiwas sa spotlight, hindi tulad ng karamihan ng mga miyembro ng kanyang pamilya. Hindi gaanong kilala si Yuan. Pero sa sulyap sa kanyang Instagram, makikita na pinagtutuunan nito ng pansin ang kanyang music career. Si Yuan ay isang mahusay na mang-aawit at tumutugtog ng iba't ibang mga instrumentong pangmusika. Siya ang artist sa likod ng Zephyr, ang kanyang electronic music project na nakatuon sa mapanglaw na emosyon tungkol sa pag-ibig at nagpapahayag ng kanyang damdamin sa pamamagitan ng paggawa ng lo-fi pop at R&B na nag-uugnay ng mga alaala sa mga makukulay na tono. Na-upload na niya ang kanyang musika sa lahat ng music platforms at ginawa ang remix version ng First Impressions ni Inigo Pascual at naglabas siya ng musika na pinamagatang Gimme That Something Special kasama ang mga kapwa up-and-coming recording artist. Bilang isang musikero, siya ay hinirang sa 2023 Awit Awards para sa Best Pop Recording para sa kantang Ready for Love na nirecord niya. Samantala, nagpahayag ng pasasalamat si Janice sa mga nag-alay ng kanilang panalangin at pagbati para kay Yuan na kamakailan lamang ay sumailalim sa operasyon dahil sa hindi nabatid na kondisyon nitong February 2024.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!